Masayang sinalubong ni People's Television Network Incorporated General Manager Toby Nebrida Junior ang bagong talagang P T N I Acting Chairperson Oscar Orbos. Malaman ang unang beses sa pagpupulong nila sa board members ng P T N I. Paulit-ulit ang sinasabi ni Orbos na kailangan pang paigtingin ng P T V ang public service.
People's Television. It's always good to work with our people. And I'm happy uh, I'm here.
Kilala si Orbos sa kanyang malawak na experience sa public service sa loob ng higit tatlong dekada. Taong nineteen eighty-seven na maging kongresista ng Pangasinan si Orbos. Naging governor naman siya noong nineteen ninety-five. Taong nineteen ninety nang itinalaga siya ni dating Pangulong Cory Aquino bilang kalihim ng nooy Department of Transportation and Communications. Ginawa rin siyang Executive Secretary noong nineteen ninety-two ni dating Pangulong Fidel Ramos. Makakatuwang ni Orbos si Antonio Contreras bilang kanyang Vice Chairperson na appointed rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Dapat may bago din tayong i-offer. Siguro, uh, a rebranding to really make the People's Television Network really be an instrument that would educate, uh, make sure na malink natin ang gobyerno sa bayan.
Si Contreras ay isang political analyst at propesor ng political science. Makatutulong ang kanyang expertise sa pagtataguyod ng pambansang telebisyon ng bayan. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.